So, magandang morning na naman tayo mga ka-idol. Today is a lucky day na naman tayo mga ka-idol. So, ipagpapatuloy natin yung paggawa natin ng pisowifi box na hindi natapos. So, nandito tayo, lalagyan natin ng counter nosing yung pisowifi box natin mga ka-idol para ma-deploy na natin ito kaagad. Para sa madaling panahon, pailagay na natin to para kumita na agad to mga ka-idol. So, bilis-bilisan na natin to kasi nag-aantay na yung ano natin doon eh. Paglalagyan eh. So, nandiyan po, nagpapako tayo ng ano, ng counter nosing. Sa mga nagbabalak na magnegosyo ng piso wifi mga ka-idol, basic na basic lang po to. Kahit na maliit ito yung kinikita dito mga ka-idol, kahit pare-barya lang yung kinikita dito natin, okay na din to. Ayos na naman sa wala tayong kinikita mga ka-idol, mas goods na to kaysa sa wala, no? So, sa paggawa pala ng piso wifi mga ka-idol, madali lang po yan eh. Dali lang gawin yan. Siguro sa isang araw, siguro makaka-bid ako dito ng limang box or more pa. Di ko pa na-try yun eh, pero kaya ko naman tapusin yun ng lima eh. 5 piso wifi sa isang araw, mga idol. Di pa ako nang bid ng marami. Pa isa-isa lang, kaso pwede. Kaya makagawa ng 5 box per day. Nagagawa lang naman po ako pag may bumibili, may nag-order sa akin. Saka naglalagay ako ng piso wifi, dyan lang po ako gumagawa. So ito nga yung ginagawa ko. Ilalagay ko po ito dun sa ano, sa nakakilala namin dito lang sa lugar namin mga idol. Kasi ano, wala daw sila dun piso wifi. Ang dami daw dun ano, estudyante na nangangailangan ng internet. Kasi mahina dito kasi sa amin yung internet eh. May internet kami dito naman. Problema nga lang, sobrang hina ng internet madam namin dito. Yung Globe tsaka Smart, sobrang hina talaga. Kasi nga, probinsya sa amin dito. Kaya lalagyan ko sila doon para makatulong na din tayo sa mga estudyante na Kailangan nila ng malakas na internet. At yan pala yung tatay ko, nanonood sa akin. Ay, sa cellphone pala niya. Nanonood sa akin kung tinuturuan niya ako kung paano talaga yung sukat ng pisowifi kagawa. So, malapit na itong matapos mga ka-idol. So, abangan nyo na lang ako sa paglagay ko nito. Mga sunod na bukas, lalagay ko to. Kasi maglalatag pa kami ng fiber eh. Para sa internet connection nitong pisowifi natin, mga ka-idol. O sige mga ka-idol. Abangan na kayo sa paglatag namin. Bibidyo ako yung paglatag namin. Ayan mga ka-idol, nandito pala yung ano natin, pisowifi natin na. Ayan, ito na pala yung finished product natin na mga ka-idol. Oh. Swing, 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 swing. Yan na po yung finished product natin mga ka-idol. Lalagay ko na po itong ano, cooling fan dito para hindi masyado mag-init yung ano natin sa loob, system. Ito po yung nilalagay sa gilid. Oh. Diyan binatasan ko po dyan para makalabas yung init sa loob. So mga ka-idol, hanggang dito na lang po.